Habang papalapit ang Pasko, ang lahat ay abala sa paghahanda. Shopping dito, bili doon, kaskas ng credit card. Parang paunahan sa pagbabalot ng regalo. Pero ang totoo, marami na ring nababalot ng stress na dapat may handa ka, dapat may bagong gamit, dapat may maipadala. At kahit wala ng sapat, hinihila pa natin ang kinabukasan para lang may pangayon. Tanong ko lang sa inyo, ilang Pasko na bang dumaan na ganito? Masaya sa labas, pero pagdating ng Enero, tahimik ang wallet. May regalo, pero may utang. May handaan, pero may guilt pagkatapos. Ngayong taon na to, kapatid, ibang Pasko naman tayo. Hindi ito tungkol sa kung gaano karami ang binili mo, kundi kung gaano ka kapanatag sa puso mo. Kasi ang tunay na Merry Christmas ay hindi nasusukat sa bagong gamit, kundi sa bagong ugali sa paggamit ng biyayang galing kay Lord. Sabi ng iba, wala kasi akong pera. Pero sa totoo lang, meron naman. Pero wala lang plano at walang direksyon. Kasi kung hindi mo alam kung saan papunta ang pera mo, malamang aalis yan sa'yo nang hindi mo namamalayan. Ang pera ay parang tubig. Kung wala kang lalagyan, aagos lang yan. At yung lalagyan na yan ay tinatawag na disiplina. Sabi sa Proverbs 21 verse 5, "The plans of the diligent lead surely to abundance." Hindi niya sinabi na swerte, kundi plano. Kaya kung gusto mong umasenso, hindi mo kailangan ng magic. Kailangan mo ng mindset at management. Ang mundo ang sabi, Pasko dapat bongga. Pero si God ang sabi, anak, maging tapat ka sa maliit. Kapag ang mundo ay sinabi na magpa-impress ka, si God naman ang sinasabi, magpakatotoo ka. Kapag sinabi ng mundo na basta may pera, masaya, pero ang sinasabi ni God, basta may puso, sapat.
Ang tunay na kalayaan sa pera ay hindi galing sa laki ng kinikita, kundi sa lakas ng disiplina at linaw ng puso. Kasi kahit malaki ang kita mo, kung hindi ka marunong magplano, kapos ka pa rin. Pero kahit maliit ang kita mo, kung marunong kang mag-budget at magtiwala kay Lord, may kapayapaan ka. Bago ka maglabas ng pera, maglabas muna ng plano. Ito ang tinatawag kong 3 P's rule. Una, pray. Lord, ito ba ay kailangan ko? Pangalawa, plan. Maglista ng budget kahit simpleng notebook lang. Pangatlo, pay wisely. Kung cash wala, huwag kang mangutang. Kung hindi kaya ngayon, huwag mong pilitin. Tandaan mo ito. Kung binibili mo lang para ipakita sa iba na kaya mo, ibig sabihin hindi mo kaya. Aray, pero totoo. Kasi minsan, mas gusto nating magmukhang okay kaysa maging totoong okay. Pero ngayong Pasko, piliin mo yung peace of mind kaysa pakitang tao. Ang pagiging mabait ay hindi dapat ikinahihirap. Oo, maging mapagbigay, pero huwag maging martir. Kasi minsan, ginagamit ng iba ang kabaitan mo. Ouch! Tinamaan ako. Kasi gamit na gamit ako. Alam kasi nila kung ano yung kahinaan ko. Kapag ayaw mong magpautang o magbigay, sasabihin nila, ang damot mo naman. Pero pag nauubos ka na, wala ring tutulong sa'yo. Very true. Kaya matutong magsabi ng, gusto kitang tulungan, pero gusto ko ring matutunan mong magdisiplina. Hindi ko kayang magbigay ng sobra, pero kaya kong magdasal at magabayan ka. Hindi masamang magbigay, tandaan mo yan. Ang masama ay yung nagbibigay ka para lang ma-please ang iba. Piliin mong magbigay ayon sa kakayahan mo, hindi sa pressure ng mundo. Sabi sa 2 Corinthians 9 verse 8, God is able to bless you abundantly so that in all things at all times, having all that you need, you will abound in every good work. Hindi gusto ni Lord na kapos ka. Gusto niyang marunong ka. Kapag may dumating na blessing, tanungin mo, Lord, para kanino to?
Baka hindi lang para sa'yo, baka para makatulong ka. Kasi kapag dumadaloy ang pagpapala, tuloy-tuloy din ang daloy niya sa'yo. Pero kapag tinatago mo, natatabunan din ang susunod na biyaya. Be a channel, not a container. Para naman sa mga breadwinners at OFW, hindi mo kailangang pasanin ang buong mundo. Hindi mo kailangang maging ATM ng lahat. Hindi ka bangko. Isa kang anak ng Diyos. At kahit anong bigat ng responsibilidad mo, huwag mong kalimutan, you deserve rest too. Kung minsan nalugi ka, niloko o napagod, hindi ibig sabihin hindi ka na pagpapalain. Minsan, pinapabagal lang ni Lord ang daloy ng pera para mapabilis ang paglago ng karakter mo. Kasi mas mahalaga sa Kanya ang puso mo kaysa bulsa mo. Habang ang lahat ay nag-aayos ng bahay, nagde-decorate, nagbabudget ng pang Noche Buena, tanungin mo rin ang sarili mo. Naayos ko na ba ang puso ko? Naayos ko na ba ang paraan ko sa paghawak ng pera? Minsan, mas maayos pa ang Christmas tree natin kaysa sa ating financial life. Mas marami tayong ilaw sa labas, pero sa loob ng puso natin, madilim pa rin, puno ng guilt, takot at pagod. Ngayon, bago dumating ang Pasko, gawin mo ito. Una, ayusin ang puso. I-release mo ang galit, inggit at takot. Pasalamatan mo si Lord kahit di pa kumpleto ang mga pangarap mo. Sabihin mo, "Lord, hindi man marami, pero sapat ang biyaya mo." Pangalawa, ayusin ang pananaw. Hindi mo kailangang makipagkompetensya. Hindi mo kailangang ipakita sa social media na masaya ka kasi ang tunay na saya, tahimik, simple at may direksyon. Pangatlo, ayusin ang plano. Gumastos ayon sa kakayahan, hindi sa pressure. Piliin ang mahalaga kaysa magarbo. Kung may extra, magtabi. Kung may sobra, mag-bless.
Kasi kapag maayos ang puso mo, magiging maayos din ang paraan mo sa paghawak ng pera. At kapag maayos ang pera mo, mas makakapagbigay ka ng totoo, hindi dahil obligado, kundi dahil may kalayaan at kapayapaan sa loob mo. Hindi mo kailangang hintayin ang bagong taon para magbago. Pwede mong simulan bago pa dumating ang Pasko. Ngayong taon, piliin mong hindi lang maghanda ng handaang makikita sa mata, kundi ng pusong maririnig ni Lord. Ayusin mo muna ang relasyon mo sa Diyos bago mo ayusin ang listahan ng bibilhin mo. Kasi kapag tama ang puso mo kay Lord, lahat ng desisyon mo sa pera magiging may direksyon, may disiplina, at may dignidad. Tayo'y manalangin. Lord, salamat sa lahat ng biyaya. Patawarin mo kami kung minsan mas inuuna namin ang luho kaysa layunin. Ngayong Pasko, turuan mo kaming magbigay ng may puso, hindi mayabang. Magplano ng may disiplina, hindi may takot. At magmahal ng may wisdom, hindi labis na pagod. Gabayan mo ang bawat pamilya. Bigyan mo kami ng kita na may kapayapaan at puso na marunong magpasalamat kahit konti. I-bless mo ang bawat kamay na nagtatrabaho at bawat pusong gustong sumunod sa iyo. Sabihin mo sa sarili mo, "Hindi ako alipin ng utang. Ako'y katiwala ng Diyos. Hindi ako magpapadala sa pressure ng mundo. I will spend with purpose and peace. I will give joy, not guilt. I will honor God with my money, my time, and my life. In Jesus' name, Amen." Kapatid, bago ka maghanda ng Noche Buena, maghanda ka rin ng puso na payapa at isip na may plano. Kasi ang totoong Merry Christmas ay hindi sa dami ng gastos, kundi sa disiplina, direksyon at Diyos na nasa sentro ng lahat.